Ricci Rivero at Leren Bautista hiwalay na raw, mga litrato sa I G burado na. Tara at pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Kalat na kalat na ang chikang hiwalay na raw ang aktor at basketball player na si Ricci Rivero sa jowa niyang beauty queen na si Leren Bautista. Balitang nag-break na umano ang celebrity couple dahil sa ilang personal na kadahilanan, based na rin sa mga nababasa naming comments from netizens. Ayon sa mga social media users, matagal na nilang napapansin na wala na deleted na ang mga litrato ni na Ricci at Leren na magkasama sa kani-kanilang Instagram account. Sa Instagram page ni Leren, noong October ten, twenty twenty-four pa ang huling post niya kung saan makikitang magkasama sila ni Ricci. Hindi na rin makikita sa I G account ni Ricci ang mga latest pictures nila ni Leren. Kaya naman ang feeling ng kanilang followers, naghiwalay na ang magjowa. Nang i-check namin uli ang kanilang respective I G page, pina-follow pa rin naman nila ang isa't isa at wala pa rin kaming nababasang mga cryptic post tungkol sa relationship o paghihiwalay. October, dalawang libo't dalawampu't tatlo ng iBand era ni na Ricci at Leren ang kanilang relasyon sa publiko matapos makatanggap ng mga batikos mula sa mga netizens. Ito'y dahil sa kontrobersyal na paghihiwalay naman noon ni Ricci at ex-girlfriend na si Andrea Brillantes. At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa inyong panonood.